Oh, super lago na naman yung mga pako rito at saka yung pakupakuhan. Walang nakakuha. Eh, kailangan namin tanggalin ito pagdating ng matapos namin yung project. Dahil sa halip na ito, hindi naman kinakain ng kambing. Kailangan makalmot. Oh, dami. Kailangan kalmutin ito lahat. Tapos pagkano, sunugin na.
Oo. Malayo naman sa ano, sa tanim.
Malayo naman sa tanim eh. Oh. Tataniman natin yun ng...
Tulong pala ako eh. Maganda taniman muna ng mais ito ay pag, pag malinis.
Pwede, oo.
Bago pataniman ng kung anong ano.
Oh, ang daming ano. Masukal. Ilang linggo lang na nawala ko rito. Makapa, nakapa, pagbalik ko ito naman masukal. Dahil hanggang ngayon umuulan dito sa ano, sa farm.